Uwian na ang ate. <laughs> Yeah, you want some of that, D?
No, it's 6:42.
What?
So, ito na nga mga kabeshi, natapos na ang bakasyon ng ate for 30 days. So, uwian na naman. Babalik na siya ng US. So, yan, pinaprepare niya na ng mga kanyang gamit kasi nandiyan na ang kanyang sundo sa labas. So, after a month ulit, babalik siya kasi may aasikasuhin. So, naka-ready na lahat ng mga gamit niya sa may sasakyan. Ihatid pala siya ni Kuya Maui, yung kaibigan din namin, o kumpare niya. So, papunta na sila niyan sa airport. So, saying goodbye na naman. But, see you soon again in a month. So, syempre, ang kabeshi niyo, mababa talaga ang luha. Kaya, ayan, iyak-iyak na naman. At saka, ayoko talaga yung, syempre, yung ganyan, aalis. Kung pwede lang na magkakasama kaming lahat na aalis, di ba, papuntang US. Pero syempre, susunod na lang tayo dun pagkatapos ng ating gamutan. Ayan, yung anak ko nagtatanong bakit ako umiiyak. So, yan, syempre, napaka-sweet ng batang yan. Nag-aalala siya lagi sa akin. <laughs> So cute ng bata. Ayan, ang mag-ina. Umiyak din si Claire kasi mamiss niya si mami niya. Hoy, ilang buwan lang naman, babalik din naman ulit si mami mo. So, stop crying na. So, ayan. Yung anak ko gustong sumama. Sabi niya, sama daw siya sa US. Sabi niya, hindi. Susunod ka na lang doon. Kukuha ka muna ng passport. <laughs> Tapos, tahol ng tahol si Jack. So, syempre, alam niya na aalis din si ate. So, yan. Saying bye-bye muna, Jack. See you soon again. Kasi uwi muna ang amo. So, papunta na nga sila ate sa airport. Ilang oras lang naman ang papunta. Kailangan kasi maaga siya. Kasi alas 12 ng tanghali ang kanyang flight. So, alas 12, alas 7 pa lang ng umaga, umalis na sila para alas 9 ng umaga nandun na kasi madaming pila ngayon sa check-in. Tapos, syempre, alam mo naman, para hindi magka-problema, di ba? Kasi madami siyang bitbit, baka mag-over luggage. Pero thanks God, hindi naman siya nag-over luggage. So, yun, mga kabeshi. Thank you lagi sa panonood at sa prayer ninyo. Bye!